So yun mga paps, update lang muna tayo sa mga bagong pangati natin mga paps, no. Ito si Sniper mga paps. Tsaka ito si Putig Kuko mga paps. So pinagtabi ko sila mga paps kung ano ang gagawin nila mga paps, no. So yan, titingnan lang natin mga paps.
Yan mga paps. Ito si Sniper. Tsaka ito si inakay natin mga paps, no? Yung inakay natin. So pinagtabi ko mga paps. So pinagtabi ko yung si Sniper mga paps at saka si inakay mga paps. Ito kadalasan umaga na pinagtabi ko sila mga paps, no? Yan. Matapang na yung inakay natin mga paps, no? Yan. So ito mga paps. Ito mga paps, yung bago nating ano, alaga din na alimokon, no? Mahuni na to mga paps. Mahuni na ito pero medyo mailap pa. So wala pa tong pangalan mga paps, no? Pinagtabi ko siya kay Sniper. So subukan titingnan natin kung anong reaksyon mga paps, no? Anong reaksyon sa ating mga bagong alaga, no? So let's go.
Yan, si Supremo natin mga paps at saka si Sniper. Yung mga alaga natin mga paps, no. Saka dito mga paps. Yan. Ito yung bago mga paps, no. Malakas na to muhuni mga paps. Yan. Yan mga paps. Kaya dito mga paps. Ito din malakas dito humuni mga paps. Malaki ang busis. Yan. Yan mga paps. Yan. Tsaka dito mga paps. Ito yung inakay natin mga paps, no. Yan yung inakay natin mga paps.
Saka dito mayroon din. Ito yung bago din natin na alaga mga paps, no? Isang sunsun. Yan, medyo mailap pa mga paps. Yan. Isang sunsun to mga paps. Maliit lang yung boses pero napakabilis. So ito mga paps, ito yung ano natin. Si Putig Kuko mga paps. Yan, si Putig Kuko mga paps. Saka dito may mga paps, mayroon din na bago nating alaga, no? Yan. Bagong huli din to mga paps. Yan. Medyo mailap pa mga paps, no? Yan. Pero umuhuni na to mga paps. Medyo mailap lang. Yan. Saka dito mga paps, mayroon din tayong isa dito, no? Yan. Umuhuni na to mga paps, oh. Yan. Diba? Medyo mailap lang mga paps, no? Tsaka yung isa natin dito, mga mayroon din natin isa mga paps. Yan. Yan. So ito lahat yung alaga natin mga paps, no? Yan. Yan ang mga alaga natin mga paps. So sa likod mga paps, mayroon pang isa mga paps. Titingnan natin sa likod. Ito yung alaga natin mga paps, no? Yan. Yan. So dito mga paps. Yan si Lasak mga paps. Lasak natin mga paps, no? Yan. Medyo mailap pa rin yung lasak natin mga paps. Yan. So ito lahat yung ano natin mga paps. Yan. Alaga, no? So yan mga paps, humuhuni yung yan, humuhuni yung ano natin mga paps. Inakay. Yan. Sa likod mga paps, mayroon pa doon mga paps. So ito, no? Yan. Mayroon pa dito mga paps, oh. Yan.